Tama na! Alis na ako!
Ano, naniniwala ka na?
<laughs> Oo, tama na!
Naniniwala ka na?
Bumaba ka na dyan!
What will it take to make you happy? Anything for a smile, I can make it worthwhile.
And we're here! Dito na kami. Nakatulog ako sa biyahe. Hello! Hello.
Diyan na.
<laughs> Teka. Ito yung update natin guys sa kubo. Di ba dati kawayan lang yung sahig? Pinaayos ko siya. Ayan na siya. Pinalibutan ko na po ng uh, semento. Yan. Nalibutan ko ng semento. Yan. So, ayan. O, diba? Semento na siya. Kasi, sirain daw yun. So, nasira na agad siya. At saka, masyadong mababa. Kaya sa ilalim, may ahas na nagpunta. <laughs> May ahas. At saka, pag wala daw talagang tao, inaahas daw talaga. Ganun ba yun? So, dito tayo sa loob. Ayun! May ilaw na kami. So, may kuryente na rin kami. Tina, ito yung update. Ayan. Sim- pinasemento ko na rin siya. Hindi ko pa siya napapakinisan kasi susunod na yan pag may budget na ulit. So, ito na yung mini kitchen natin. Ayan, semento na rin siya, pati ito. Semento na rin, pati yung lababo, semento na rin. Ayan. Ayan. So, the reason din ba't pinapalitan natin to kasi ano din yan, kawayan din. Tapos binahayan din ng ahas. So, pinasok siya ng ahas, guys. Nakakatakot. Wala nakatira dito. So, pinupuntahan naman to ng caretaker pero hindi siya dito natutulog. Kaya, walang tao. Tapos, alam niyo yun, parang saya ng ahas kasi malayang malaya siya, may bahay siya dito sa, sa ilalim eh. So, binahayan talaga siya sa ilalim. Papakita ko dito sa inyo yung nakita na pinagbalatan ng ahas. Sobrang scary. So, natakot talaga ako. Pero,
Handa na siya dyan sa seventy-two.
pero ngayon, okay na. No need to worry kasi pinasemento ko na yung paligid para hindi siya malamig at wala siyang madaanan. Tsaka semento na rin naman yung loob. Ayan, eto nakatiles, nakatiles naman tayo. So, importante rin talaga may nakatira daw at saka maingay kasi natatakot ang ahas sa tao. Yan yan ang hindi natin alam. Akala natin tayo lang ang takot sa kanila. Takot din sila sa atin, oh. Diba? So, yung mga ahas out there, beware them.
Diba? So, kailangan, kailangan maingay para umalis sila. So, ayun. Ang ganda po ng panahon ngayon. Sobrang mahangin.
Tama, di ba? Na hindi ko tinatanggal to nun.
Ang alin?
Yan, tinan mo, ang ganda.
Ha?
Ayaw mo?
Ito?
Oo, lilinisin lang.
Itong buli, your favorite buli. Eh kasi inaanuhan daw yan ng ahas.
Lilinis. Pag madumi. Ayan, nilinis, oh. Maganda yan pag ano, malinis.
Inaanuhan. Ano mangyayari dyan?
Maganda yan. Balang araw, magiging ano yan, tuba.
Tuba? Eh, di naman ako iinom ng tuba.
Mga six years pa. Mataas yan. Mataas naman yan eh.
Pero gusto ko pang magtanim dito ng ano. Ito pala yung mga gulay namin. Teka lang. Ito natin mga gulay natin. Meron na tayong gulayan dito. Mini gulayan. Ayan. Ayan siya. So, ayan ang ating ano, mini gulayan. Dadagdagan pa natin yan. Yan. Meron din banda ron. So, ang gagawin natin today is, lalagyan natin ng bakod na, ano lang, maliit lang. Kasi hindi natin kayang bakuran pa lahat kasi medyo malaki po yung magagastos sa bakod. Maraming klase ng mga bakod, pinakamahal yung semento. <laughs> Meron din barbed wire. Pero, for now, ito na muna, kawayan na muna. Dito lang malapit sa mga tanim-tanim. So, punta tayo dito guys. Ate, ano yan?
Ay, kamatis ko. Doon naman pakwan, eh, kalabasa, pakwan doon.
Ayan yung mga inano mo.
Oh, ito punla pa lang to. Dito naman, may, ito yan, makalabasa yan. Yung iba dyan, pakwan.
Taniman pala to. Akala ko gagawin swimming pool eh.
Saka na yun, pag, pag napakinabangan na.
<laughs> Akala ko dito yung swimming pool eh. Kasi maba kasi ito yung malalim eh.
Oh, swimming pool.
Di ba?
Gawin mo nga itong ano, fish pond.
Kaso kung may tanim na, hindi na matatanggal yan.
Hindi ah, matatanggal to. Kamatis lang to eh.
Ah, pwede ba ilipat yan?
Oo, pinabibili. Pwede itong ilipat.
Malinis naman siya ngayon, hindi madamo kasi summer eh. Pero pag tag-ulan, ayan na. Start na siyang mag-ano ulit. Asan yung mga tinanim mo, te?
Yun ang to, yung, itong mga to, pero hindi pa siya nagsibol yung iba, yung iba nagsibol na.
Ay, nandun. Ayan.
Tapos, doon naman, next week, ano, ampalaya.
Ampalaya daw next week.
At saka talong sa susunod.
Tsaka talong. Dilig-dilig tayo dito. May kuryente na tayo pero wala pa rin tubig. Yun na lang. Bakod and tubig. Susukatan na tayo dito guys kung hanggang saan yung bakuran lang muna natin. Nakapag-pray ka na?
Mm. Alam mo naman.
<laughs> Ano nang ginawa mo doon? <laughs>
Eh, kilala mo naman ang tatay mo.
Ano? Pasyal-pasyal ka muna dyan, mag-exercise ka.
Di ba ganyan masasabi natin sa kanya?
Okay, gusto mong buko? Ay, wala pala tong sabaw. Akala ko may sabaw yung buko. Wala na pala. <laughs> Meron tayong sayote. Meron tayong buko na walang sabaw. <laughs> Marunong ka umakyat ng buko? Ha?
Hmm.
Marunong ka?
Hmm.
Kaya mo?
O kung may, may sako ka ba dyan?
Sako?
Hmm, pang-akyat.
Nakakatakot. Ay, bakit? Ipa, iaano mo yun?
Tali sa paa.
Oh.
Hmm.
Tingnan natin ang iyong galing.
Gusto mo?
Ah, sige nga, kaya kinakabahan ako.
Pakita ko. Nako.
<laughs> Sige nga.
Ate Grace, marunong daw ba ako umakyat ng buko?
<laughs>
Sabi ko may sako ka ba dyan? Kasi panali sa paa. Sako.
Bakit itatali yung paa?
Ay, di ba kuya?
Si Kuya Robert, ay si Robert.
May, asa, may sako ka.
<laughs> Ay, sinabi ko yung ano, kuya.
Sige nga, akit mo nga, akitin mo nga.
Papakitaan kita. Wala akong panali ng paa. Kaya dalian na to.
Akitin mo nga tong bukong to.
Sige, hanapan mo akong panali ng paa.
Doon kami kumuha ng
Pag ikaw nalaglag ha, didiretso tayo sa ospital.
May sako ka, Kuya Robert.
Kumuha po talaga siya ng sako.
kailangan bang gunting? Oh, yan na.
Ito na.
Joke lang pala. <laughs> Huwag mo nang gawin. Uy, okay na pala.
Akala mo niloko kita.
Ako yung kinakabahan.
Probinsyano ako eh.
Siyempre dati pa yun. Hindi mo na kaya yun ngayon.
Hanggang ngayon. Baka mo to.
Ay, tare. Ang aakit pa ng buko na naka-Apple iWatch. Totoo ba?
Ito. Oo. Lalagay sa paa.
Ha? Uy, wala tayong emergency ano dito.
Huwag kang mag-alala.
Emergency car. Kung ano mangyari sa'yo.
Gusto mo na laman ng vlog mo, di ba?
<laughs>
Ito.
Ay! Wag mo! Uy, hindi na talaga. Okay na pala. Teka, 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 teka. Uy, wag mo ituloy. Punyemas. Ay! No! Hindi! Tama na! Alis na ako!
Ano, naniniwala ka na?
Oo, tama na!
Naniniwala ka na?
Bumaba ka na dyan! Bumaba ka na, Ate Grace, oh! Bumaba ka na dyan!
Naniniwala ka na?
Oo, naniniwala na ako! Ay! Tama na, halika na! Bumaba ka na! Hindi nakakatawa. Nakakabulahaw. Ang galing mo pala. Iba ka. Grabe. <laughs> Woo!
Alam mo, niloloko kita, ha?
Superman.
<laughs>
Marunong ka pala talaga.
Alam mo, peke probinsyano ako?
<laughs> Hindi, naisip ko ng bata-bata ka pa nun.
Hindi ah. Pag probinsyano ka, hanggang matay ka, probinsyano ka.
Diyos ko. Yung dibdib ko.
Maganda na po doon ngayon. Awa mo mic doon.
<laughs>
Yung nga lang, hindi na ako sing singgan.
Namula po yung balat niya. Ayan na. Di ba pumapasok yung mga baka?
Huwag mo ka na yan. Nakawa sa mga hayop ko.
Ito na yung proof.
Awa ang mga.
Alam mo, gawin niya.
Hi mga... Uy, baka naman kagatin ka niyan.
Hindi, hindi na
Yan ang ating problema pag pumapasok yung mga baka at wala tayong bakod. <laughs> Di ba? Good luck sa mga pananim.
Yan.
Ha?
Malayo din.
Ah, lumalayo?
Kinakain niya, yung inuinom niya Tubig dito.
Hoy, makagat ka dyan.
Sure, kakainin niya yung ano. Hindi, hindi yan nag-ano.
Kakagatin ka. Talagang pumapasok pala dito yung mga baka, no?
Oo, kaya nga.
Kaya kailangan ng bakuran.
Alam mo, kinakagat niya yung mga, kala, yung mga kasaba mo.
Ayan. Ayan, oh, kakagatin niya na yung mga <laughs> halaman natin. Yan ang proof na huling-huli sila sa akto. Nasisirain nila. Huwag niyong sirain! Sila, pakalat-kalat.
Ano to?
Sa kapitbahay yan.
Suplada siya.
Hindi, nahawakan ko nga eh.
Eh, in- inirapan ka niya eh.
Hello, halika na.
Ay, itong ano, sa ito, itong,
Halika, nak. Nak, dali.
kayo.
Hello.
Huy! Nagalit. Nilayasan ka na. So tayo ay uuwi na. Aalis na tayo. Magbabay na tayo. Bye-bye. <laughs> Napagod ka, no?
Bagod sa kaya mo.
Basang-basa yung likod mo. Grabe. At least nakapag, ano ka, gym, exercise. So, uwi na kami, guys. Ha?
Sabi niya, tingnan ang bango ng kotse ko.
Ang bango rito sa, ang bango rito sa.
Wow!
Alam mo ibig sabihin nun?
Ano? Ang baho nung akin.
Ang baho ng kotse mo.
Ate Grace, ah.
Ay, wala, hindi na.
Nga na, Jack. <laughs>
Wala ko sinabi.
Para may difference yung ano, ah.
Parang mali ba si Ate Grace doon?
Parang na-surprise ka na nakaupo ka sa mabungo-bango.
Oo, kasi ang bango eh.
Eh, kasi malinis ako sa sasakyan.
Oo na, sige, magtulungan niyo ako.
<laughs> Wala ko sinabi.
Ang init ako din.
Alam mo kung anong difference kasi?
Ano?
Pumapayag ka kasi na may kumain sa kotse mo.
Ayaw ba?
Ako kasi bawal. Bawal ate kung may kumain sa akin.
Oo nga sa kotse dapat para mabango.
Hanggat maaari. Oo, kung may ibang amoy. Pero ang exemption ko lang, pag lola ni Kara.
Pwedeng kumain.
Pwede.
Oo, pag lola ni Kara pwedeng kumain. Kasi minsan, di ba? Si
Oo.
Kaya pala mahal na mahal ka ni, ma- ni mama eh.
mama. Saka si Papa. Sila lang yung pwedeng kumain dito ng ano to.
Ay!
Maliban doon lahat, kumain na sa labas.
Mahal na mahal ni mama si Pajak, no?
Oo, ikaw mahal na mahal. Ay, sorry.
Oo, lagi at fit like ang sinasabi ni mama, naku, naku, oo.
Ah, talaga? Ano sabi ni Mama?
Ay, naku, sabi niya, wala ako, naku, hiyang-hiya na ako doon. Sabi niya, mahal na mahal.
Mahal na mahal daw niya.
Lagi niya, oo, naku, naku,
Nag-I love you nga sa'yo, di ba?
Oo.
I love you.
lagi niya sinasabi niya.
Teka lang.
Ang, ang tirik na ng araw. Suotin mo yan.
Susuotin ko lang yung, yung sa, ay, yung, yung salamin kong regalo mo.
Tingnan natin kung makaka... Ano, nakatulong sa, ano, sa, sa araw?
Wala lang ako makita eh.
<laughs> Ayun na, ayan o. Oh. Maaraw pa, mag-aalas singko na.
Saktuhan pala yun. So, ito po ang ending ng araw namin sa video okay na kami.
Bigla nasa ibang mundo na po kami bigla.
Yes.
From Batangas to...
Mm. Ay.
From Batangas, nandito na kami sa family gathering niya.
Sa par party ng kuya ko. Fa family gathering ng kuya ko.
Family gathering, ang dami namin. Ayan.
Dito kayo, dito kayo sa may dati.
Kompleto. May mga darating pa. So, daming ganap talaga ngayong araw na ito. So, yun lang guys. Thank you for watching this vlog. Bye-bye! Enjoy!
Awesome.
Bye!
Eh, kasi, mabait.
Cry Joni. Okay.
Test, test.
Take off mo na yan.
Jimmy, please say you wait for me. I'll grow up someday, you'll see. Saving all my kisses just for you. Signed with love forever true. Ayan na.
Joni was the girl who lived next door. Known her, I guess, ten years or more. Joni wrote me a note one day. This is what she had to say.
Jimmy, please say you'll wait for me. I'll grow up someday, you'll see. Saving all my kisses just for you. Signed with love forever true.
Ako ba yan?
Slowly I read her note once were not they were before. My teardrops fell like rain that day when I heard what Joni had to say.
Okay.
Jimmy, Jimmy, please don't cry. You'll forget me by and by. It's been five years since you've been gone. Jimmy, I married your best friend, John.
Ano dyan ang nagwagi?